Ayan na nga, at medyo pumapalya ang ating pag-start. Kaya ngayon, bubuksan ko yung sa may gasolina, sa may bandang malapit sa karburador dito. Pipihit mo lang yan pakaliwa para dito magas yung gasolina. Off kasi yan, off. Then, bubuksan natin siya ng sukat na fourteen. Yan. Tapos bubuksan mo siya. And then, walang tatlaga sa gasolina. Check mo kung madumi na yung filter. Kasi baka di na dumadali na maayos yung gasolina. Tapos pati, pa, linisan mo lang din siya ng gasolina. Gamit yun. Pipihitin mo lang ng konti. Baka maubusan ka ng gasolina. Yan. Babad ng konti. Tapos, halukay. Nakita ko sa medyo may mga buha-buhangin na doon sa loob. Kaya siguro hindi ako makapag-start na maayos. Gawa ng ganitong maulan, nilalamig din yung ano, gasolina. Ayan. Tapos, isa pa. Hindi talaga ako kontento. Isa pa ulit. Yan. Yan. Medyo ako ng maayos. Sensya na. Istorbo yung kamay ko eh. Hindi naman kasi malilinis yan kung hindi ko gagamitan ng kamay. And then, yan. Ang motor natin, T M X Alpha one two five. twenty sixteen model. Yan na. Tapos, kumuha nga pala ako dyan ng cotton buds para talagang mas malinis, malinis na malinis talaga. Kasi nakita ko, ang daming itim. Maraming gumagawa nito kasi galing tayo sa tag-ulan. Lahat ng mga motor halos di na nag-i-start na maayos. Yan. Ginawa ko siyang tenga, kinalikot-kalikot, isa sa kanan, isa sa kaliwa, ikot ng tatlong beses, and then, wala, okay na. Kita nyo naman. Kita nyo yung cotton buds, oh, napakadumi, oh. Di ba? Dumi. Hmm? Tatagal na. Ngayon lang nalinis yan, ha. Ngayon lang nalinis yan. O, di ba? O, di ba? Kitang-kita nyo. Di ba? Kitang-kita nyo. Lupit, di ba? Kitang-kita, di ba? Ang layo-layo, oh. Yan. Ilapit mo naman kasi, Cordapio. Yan. Okay na. Goods, mga kayays. Ngayon, sarili sikap lang tayo. Ito ay tutorial diary lamang. Hindi ko ito ginagawa para magpasikat. Ginagawa ko lang to para sa sarili ko. Para pagdating ng araw, may mapapanood ako. Okay? Kita niyo na paano ko ginawa. Ganun lang. Pinoy tayo maparaan. Tapos ilalak ko na. Higpitan nyo lang yung pag-lock. Saka ayusin nyo. Baka naman di pantay ang pagkakakabit. Yan. Yan. Higpitan mo. Parang pagmamahalan nyo. Yan. Okay? Okay. Okay. Tapos na tayo. I-start ko na siya pagtapos niyan. Goods na yan pagtapos po. Babalik mo na yung ano, syempre yung gas. Thank you for watching. See you.